Ah, pasintabi nga po pala sa mga hindi kumakain ito. Huwag nyo na lang po panoodin. Kasi kami, kinalakhan na namin ito eh. Masarap ito eh. Nung bata kami, tuwing linggo lang kami nakakatikim nitong dinuguan. Kaya ngayon, kaya ko na bumili. Ako na magdidesisyon kung kailan ako magluluto. Magagawa tayo ng dinuguan, laman loob. Tapusin nyo ang video para matutunan nyo kung paano magluto ng masarap na dinuguan. Gunting ang gamit natin para madali. Ganto ka lang ng ganto. Mabilis. Sa kutsilyo kasi may posibilidad na mataga ka pa. Ito maluwal lang. Gupit na lang ng gupit. May tubig nga pala to kasi mainit eh. Idol, dugo. Kailangan lagyan na natin ng asin. Tsaka suka. Amasin lang kasi may buo-buo yan.
Stop ko lang.
Natin ng salay para medyo bumango naman. Alis lang ano. Ha? Init na. Lagyan na natin ng mantika.
Three, go.
Lagyan na natin ng bawang. Lagyan lang natin. Lagyan natin magkulay brown.
Stop.
Sibuyas.
Lagay na natin ng laman loob. Bango. Haluin na natin. Okay. Lagay na natin ng pampabango, tanglad. Nga pala mga Lods, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko nilaga. Kailangan kasi nilalaga muna to. Lagay natin ng toyo, bitchin, magic sarap, pampasarap. Parang ako lang, sumasarap pag minamagic. Ating paminta, pamintang durog lang, wala tayong ano, siling haba. So, lagyan natin ng konti suka kasi yung dugo natin, nilagyan na natin ng suka yun. Kakaunti lang. Lagyan natin ng tubig. Tikman na natin, idol, para malaman natin kung anong kulang. Kulang sa toyo. Lagyan natin.
Ikaw.
Kulang din nga pala sa bitchin. Uh, lalagyan natin. Haluin lang uli natin.
Stop.
Lagyan natin ng konti pang asin.
Lagay na natin ang dugo. Tuloy natin para hindi magbuo. Ilagay pa natin yung natitirang dugo. Lahat na natin. Alagaan lang natin sa halo. Kasi mamumuo siya eh. Ito na mga idol, kalabasa, wala tayong siling haba. Ito na lang lalagay natin. Pampabango rin to, masarap din ito eh. Ito na mga idol. Kain na. Ito yun. Okay na mga idol. Kain tayo mga lodi.